Mo nga yung buhay nung, mali, nung ano ka, lumalaki ka.
Parang pang magpakailanman.
Bakit?
<laughs> Yung buhay namin doon, kasi yung bahay namin para siyang pinagtagpi-tagpi lang ng mga lawanet na kasi hindi sa amin.
Bakit? Uy, parang nakikita mo ngayon doon sa mga informal settlers.
Wala kaming pintuan.
Ab- Abay, pwede ba walang pintuan?
<laughs> Wala kami, wala kaming pintuan, isang compound. Kasi hindi naman, hindi ganun kaganda yung buhay namin noon. Ang trabaho ng tatay ko, latero and latero.
Latero. Okay.
Kami magkakapatid, walo.
Ang mama mo?
Ang nanay ko sa bahay lang naglalabada.
Ano? Walo?
Walo kami.
Walo kayong magkakapatid.
<laughs> Walo kami.
Aba talaga naman si Papa, may pagka ano, no, masipag, oh.
Pero si <laughs> pero si tatay, no, naisip ko din na kaya siguro umabot ng walo kasi hinabol niya ako. Kasi pitong babae yung kapatid ko. So, feeling ko kung, kung ako nilabas pang-apat, siguro tapos na.
Ayun! Tapos na, hanggang doon na lang sila.
Oo. Mm.
Pero teka, gaano ba kahirap yung dinaanan ninyo? As in, meron ba panahon na ano kayo, hindi kayo, hindi kayo kumakain ng tatlong beses ang araw?
Well,
May ganun, ganun ba kahirap?
uh, ibang klase. Isang beses, isang araw.
Ha?
Kaya, yung may, ang kain.
Isang beses ang araw ang pagkain?
Papasok ako, walang laman tiyan ko. Walang, walang nising ko. Nising kong duling para pamasahe.
Oo.
So maglalakad ako ng about five to six kilometers from my house to the school.
Oh. Oo. At teka, anong edad dito?
Uh, para lang mag-aral.
Anong edad dyan kinikwento mo na yan?
Uh, from grade one, uh, seven years old.
Seven years old, naglalakad ka? How long did it take you?
Lalakad lang. Ma- matagal. Minsan, ang uwian namin noon that time, five o'clock. Makakauwi ako sa bahay, gabi na.
Paano yung mga gamit mo sa school?
<coughs> um, yung bag ko that time, ginagamit ko siya two years.
Books.
Yung sapatos ko, for instance, isang sapatos na bigay lang sa akin ng, ng pinsan ko, gagamitin ko siya ng dalawang taon, isang taon, ganun siya.
Oo. Okay, okay.
At minsan, uh, may mga times na kailangan ko rin magtrabaho para makaipon ng pambiling sapatos.
Ha?
Halimbawa, oh, nagkatrabaho ko na maliit.
Nagtatrabaho ka? Ilan taon?
Uh, at the age of seven, nung grade one ako, nag-aaral, nagkatrabaho na ako.
Ilan taon? Seven? What did you do?
Nagtitinda ng pugo, itlog ng pugo.
Itlog ng pugo?
Naalala ko, twenty-five lang ata, or an, mamura pa doon ata.
Hard-boiled? twenty-five sentimo.
Basta ang nakukuha ko, sa sampung pugo na nabenta ko, meron akong twenty-five centavos.
Sa sampu.
So iniipon ko yan, inaalkansya ko yan. Pag naipon ko na, bibili na akong sapatos.
Oo. Bibiyakin mo na.
Oo.
Ah, pambili mo ng sapatos yun.
Ang problema, yung sapatos, isang buwan lang nasisira dahil <laughs> mura.
Kasi mumurahin. Magkano yung sapatos mo?
Kaya nga, oo.
fifteen pesos.
<laughs> Ang dami pa, marami pa ako naging trabaho.
Os.
Nag, ano pa ako, nagtakatakboy pa ako sa Cubao.
Ano? Ano yun? Takatak.
Hmm, sigarilyo, garilyo, <laughs> garilyo, garilyo kayo dyan.
Ayun, tumatakbo sa ano, sa kalsada na ano.
Maakyat ako ng, umaakyat ako ng bus para magbenta ng, ng yosi.
Ay, uma... Oh, ilang taon ka naman yan?
Uh, I think ten, eleven years old.
O, magkano na kinikita mo niyan?
Ah, uh, maganda yun. Kumikita ako ng, I think, ten pesos a day. Malaki na noon, nung time na yon.
A day. Para sa'yo, malaki na yung sampung piso.
Oo. Whole day ko, yung ten pesos na yon, nakakatulong na, pambaon ko the whole week.
Pinasok ni Cesar ang iba't ibang trabaho mula sa pagiging gasoline boy sa gas station hanggang sa pagiging cook. Trabaho ka after high school?
Ulit, oo. Yung ang kinuha ang trabaho ko na sa Burger Plaza, dating ah, Burger Connection, na nagluluto ng burger, oo.
Okey. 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 Nagluluto ka ng hamburger?
For six months, nag-ipon.
Ah.
Tapos sabi ko parang walang asenso rito kasi di ba nakikita mo puro usok <chuckles> sa daan.
Oo. Eh, kaya pala ganyan ang kulay mo, ano?
<laughs>
Talaga hanggang ngayon dinala mo pa yung pagluluto ng hamburger, ano?
Pwede. Tapos <laughs> tapos Tita Mel, di, ah, ginawa ko na, nag-apply naman ako sa isang, ah, fast food chain.
Oh, tapos? <laughs> Oo.
Doon ko nakilala yung isang tat- ah, taga na, na isang attendant din, food attendant, na nag-a-apply incidentally sa abroad, sa Bahrain.
Ng trabaho, nag-a-apply siya ng trabaho sa oh.
Opo. Sabi niya, "Uy, Sar, gusto mo sumama?"
Ay, niyaya ka.
Ah, ganyan, ganyan. Nag-apply kami. one hundred plus kami na nakapila.
Oo.
After a week, tinawagan ako nung ano, pasok daw ako, dalawa lang kaming pinili.
Ay! Sa edad na labing walo, nakipagsapalaran si Cesar sa Bahrain para makapag-ipon ng kanyang pangkolehiyo. Ano naman ang trabaho mo sa Bahrain?
Ganun din, tagaluto.
Tagaluto rin ng hamburger?
Hmm, halata nga yung mga ano, yung mga scars.
Hamburger, oh, talaga bola, asan?
Kasi pag, ayan, yung mga yan.
Ano yan, ba't may ganyan?
Talsik ng mantika.
Talsik na mantika yan?
Oo.
Hindi pang, hindi ano yan, ah.
Eh, yung iba dyan, yung iba dyan pagka, yung, di ba sa may bun, kapag magluluto ka ng bun, ng, ng burger, pag ginanon mo siya, mainit kasi yun eh.
Oo nga, no? Ah, bun, bun, ang tinapay. Ay, kaya pala may gano'n, may parang gano'n.
So, nasusunog, oo.
At two years ka doon, nakapag-ipon ka ng pang-college mo.
Ganon siya. Two years ng pang-aral, oo, ng pang-college.
Na, natapos mo yung kolehiyo mo na yun, yun ipon mo ang ginamit mo?
Oo, naip-, eh, well, pagdating ko rito, nag-aral pa rin naman.
Ako, ah.
Kumbaga yung pan-tuition, yung pan-tuition lang ang inano.
I mean, oo.
Kasi tina-, kinalculate ko na talaga, magkano ba pag nag-aral ako sa, sa P S B A?
Ah, talaga kinal oh.
Ah, ganito, sakto na to.
Okay, yes.
Mag-a-, magkatrabaho na lang ulit ako.
Makalipas ang dalawang taon, nakapag-ipon si Cesar at umuwi sa Pilipinas para ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Pero kahit na may pang-tuition na siya, kinailangan pa rin niyang magtrabaho para sa pang-araw-araw niyang allowance. Ito, smooth sailing na ba yan?
Hindi pa rin eh.
Hindi pa rin.
<chuckles> Hindi pa rin.
Eh ano, trabaho pa rin.
Kasi may mga times na siyempre kapag, kapag may ano ka, subjects, kailangan mo mag, mga project-project, di ba, magbabayad.
Ay, oo, oo.
So naisip ko, mauubos yung pang four-year course ko nito, di ba? Dun sa inipon kong pera.
Oo.
So along the way, nag-apply ako pa rin ng trabaho. Nag, <clears throat> nagtrabaho ako sa R P N nine, mm, ng researcher, tsaka, ah, director ng isa, ng segments.
Oh, sa Channel nine. Habang nag-aaral ka pa sa U S T, nagtatrabaho ka na sa T V?
Nag-aaral ako. Aha. Mm, mm.
Aba, kaswerte mo naman, ano?
Ganon yung ginawa ko. Kasi kailangan.
Okay. Oo.
Kumbaga, kung meron kang working student talaga.
Working student talaga.
Tinapos ko ang high, ang college ko na nagtatrabaho din ako at the same time.
Mm-hmm. Oo, oo, oo.
In fact, nung third year ako, nagtrabaho kay Peque Gallaga, For a year, yes.
Oh.
Para lang, pang ano lang ba, pang bayad sa mga extracurricular activities.
Oo.
Kasi hindi kaya talaga eh.
Oo, oo. Anong ginawa mo kay Peque Gallaga?
<clears throat> Researcher din. Nag-P A ako sa kanya, production assistant.
Researcher ka rin?
Doon ko rin na-imbibe yung art eh, in a way.
Oo.
Yung, yung film, yung, yung craft ng filmmaking, doon ko rin na-imbibe.
Mhm, mhm. Mm, mm. Oo.
At yun, doon ko na-hone yung skills ko din.
Matapos ang maraming pagsubok, natapos din ni Cesar ang kursong Communication Arts sa University of Santo Tomas. How did it feel on graduation day? You know, eto na. Eto na, graduation na, tapos na.
Mm-mm.
Tapos ka na sa pag-aaral. How did that feel?
Um, ang bumalik sa akin nung umaakyat na ako sa college, bumalik sa akin nung gumraduate ako ng high school at saka ng elementary na kaming dalawa lang ng nanay ko.
Mm. Oh.
Ah, naalala ko yung mga classmates ko noon, kung saan sila kumain, mga restaurant, Chinese restaurant, mayayaman eh.
Ah, pagkatapos ng graduation, may celebration.
<laughs> Kami, ang celebration namin ng nanay ko, sa lugawan lang.
Correct, oh.
Sabi niya, saan mo gusto kumain? Gusto mo ba sa restaurant? Ganyan, may pera siya noon eh.
Oo.
Hindi, Nay, gusto ko lang sa lugawan. Lugaw kami, kain kami lugaw. Yun, yun yung bumabalik, yung image, vivid image na nakikita ko habang naglalakad ako.
Ah, oo, oo.
At yun yung time na sabi ko sa sarili ko, hindi na magiging ganito yung buhay ko after nito.